Pakibigyan po muna kami ng paliwanag. Ano po ba itong programa ng D O S T na I F W D P H? Ano ibig sabihin nun? Ang haba! <laughs>
<laughs> Yes po, mahilig kami sa acronyms, no? Pero ang ibig sabihin po ng I F W D P H, we actually read it as I Forward Philippines Program. It's uh, literally moving forward.
Ah, I-forward.
Yes po, Miss Maricel. So, ibig sabihin po na to ay Innovations for Filipinos Working Distantly from the Philippines or for O F Ws. So, ito pong programa na to, we launched it back in twenty twenty during the pandemic to provide opportunities sa ating O F Ws na nawalan ng trabaho dahil sa COVID nineteen pandemic. And, uh, up, as, as of now, we, we are providing the service to O F Ws na still even abroad and those na nakabalik na rin po sa Pilipinas.
Mm.
So ito po ay, um, actually, in a nutshell, yung programa na magtuturo sa O F Ws natin kung papaano sila mag-, mag-ideate, magko-conceptualize ng kanilang business, up to even innovation funding support. So we provide funding grant after they finish yung training on business ideation, conceptualization, and management. So in a nutshell, that's iForward Philippines program po.
Mm-hmm. I-Forward Philippines pala ang tawag doon sa acronym na yon. Okay, so iForward Philippines, sino-sino po yung pwedeng makapag-avail nitong programang ito? Kasi basta ba O F W, accepted na or kasama rin even yung kanilang, for example, yung mga pamilya na naapektuhan din ng pandemic?
Yes po, bali pwede pong mag-apply ang O F Ws na even still abroad. So kung nasa abroad pa sila ngayon, ay pwede pong mag-apply yung O F Ws natin and yung kanilang family member. Pwede rin pong mag-apply yung O F Ws natin na nakabalik na sa Pilipinas within the last three years.
Mm.
So twenty twenty-four tayo ngayon, yung pong nag-apply ng, ah, or nakabalik na sa Pilipinas ng twenty twenty-one, twenty twenty-two, and twenty twenty-three can apply sa programa. So yung recently, ah, naka-repatriate na or nakapag, ah, nakabalik na po sa Pilipinas can apply sa programa. But we're working out na mapahaba yung, yung time na yon, no? Sa, sa workout namin na maging five years siya. Pero for now po, so yung O F Ws na still abroad and yung O F Ws na nakabalik na within the last three years can apply po sa ating program.
Mm.